So ito yung uh, beach dito sa Torrijos, Marinduque. Ito yung dinadayo dito. Ito yung pinaka main na uh, beach, White Beach. Ayan. Torrijos, Marinduque. Yan yung beach nila, ang ganda. Oh. Malinaw na malinaw. Hindi kagaya dun sa uh, ibang uh, beach na yung gilid ay ma malabo. Ayun yung pinuntahan namin nung isang araw. Kahapon pala. Yan, yung bundok na yan. Bali, ang daan nito, gilid ng dagat. Babaybayin mo gilid ng dagat na yan. Yan yung daan ng Marinduque. Paikot. So, ito yung kabuuan ng Torrijos Beach. Torrijos uh, White Beach ang tawag dito sa Marinduque. Eh, siya yung pinaka sikat dito sa Marinduque. Yan, meron silang mga cottage. Pwede ka na rin dyan matulog kung meron kang mga tent. Dala kayo ng tent kung gusto nyo. Gusto nyo magbangka, yan, may mga bangka din dyan. Ito. Ayun. Kakatapos namin naligo. Enjoy namin yung pagpunta namin dito. Ayan po. Oh. Mayroon na rin silang mga pan dito, hotel na pwede mong i-rent kung ilang araw. Ito. Poctoy. Ayan po yung beach. Poctoy.